Magandang hapon! Pasok na naman. Pasok na naman tayo para sa panginabuhi ba? Ayun. At uulan na naman to, oh. Ang dilim ng panahon, oh. Ito rin, parking din niya, oh. Oh, ano ta makaagi? Oh. Amping lang ang tanan, ha. Mag-amping ta kay sa mga panahon ngayon. Oh, itim na naman yung langit, oh. Umaambon na nga, oh. Okay. Amping ang tanan. Happy weekend, everyone! Sana all may mga weekend. Magpapahinga yung mga napapagod.
Holiday ba ngayon?
Hindi, Biyernes na ngayon eh, weekend. Kami, naghintay lang kung kailan yung weekend namin. Wala eh. Di maka-day off. Kulang. Kulang sa pansin. <laughs> Kaya, enjoy lang ang mga may weekend. Happy, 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 happy moment. Happy moment. Enjoy lang sa inyong pamilya. Kami, ito, papasok lang. Oo. Masarap mag-day off. Masarap sa weekend. Pero mas masarap pag, ano, pero mas masarap pag kasama. Kasama ka. <laughs> Enjoy lang ang iyong pahinga, no? Happy weekend! Mas masarap pag kasama sila magpahinga. Masarap magpahinga. Pero mas masarap pag kasama ka magpahinga. <laughs> Oh, pahinga na kayo, yung mga may weekend. Happy weekend! Happy weekend!